Mga kaubayan, ang video na ito ay tungkol sa malalabo na mga mata. Yung nabibinat, napapasma, napapagod na mga mata. Kasi kadalasan ganyan po ang sakit namin na mag-asawa. Dito sa bahay, pati yung mga bata, madalas lumabo ang mga mata. Dahil napapagod po yan kasi cellphone. At ako naman po, napapagod yan kung saan-saan ako pupunta, kamumotor. Ang halamang gamot na ito, mga kaubayan, ang may kakayahan na magparelax sa mga mata, na muli niyang ipanumbalik yung mga malalabo at mapupulang mga mata, yung mga napapagod. Ito lamang halamang gamot na ito, mga kababayan. Subok na po namin ito, kaya hindi po ako nawawalan ng ganitong halamang gamot. Kaya marami po akong halamang gamot na ganito. Ito po yung tinatawag na kataka-taka. Ito po, mga kaubayan, no? <clears throat> Yan. Itong kataka-taka na ito, ang proseso ng paggamit para magsilbing gamot sa mga mata na napapagod. I-steam muna itong ulo, pagpawisan, i-steam muna po yan. Kahit sa sinaing po, yung singaw po, para yung mga napapagod, mga namamagang ugat ng mga mata, eh, lumuwag po yan, makarelax po yan, para yung mga dumadaloy na dugo o liquid na papuntang mata, eh, magkondisyon po yon yung mga ugat na yon. Pagkatapos po, kukuha po ng dahon, dahon nito, kasi eksakto sa mata, sa mga mata ito, kahit ito lamang po, kahit ito, kukuha nito, kukuskusin po yan, kukuskusin po na ganito dito, kukuskusin, pag nakuskus po yan dito, saka po itatapal ito na ganyan, eksakto sa may mata po yan. Eksakto. Saka na po kayo matutulog ngayon, mga kaubayan, matutulog na po kayo. Yung lamig nito, yung bisa nito, sisipsipin niya po yan, yung katas nito, yung mga napapagod na mata, yung mga nabibinat na mata, yung malalabong mata, yung bisa nito, sisipsipin niya po yun, mga kaubayan. May kakayahan po siya na i-relax yung mga ugat natin <clears throat> na napapagod. Pagkagising nyo, kinaumagahan po, mga kaubayan, Eh, tignan nyo po yung mata nyo katulad ko po. Napagod yung mata ko kahapon, nanlalabo na. Eh, naglagay lamang po ako nito kagabi. Yan na naman, malinaw na naman po yan, mga kaubayan. Sumasakit na po dito ko. Nagluluha na po yan. O, ito na naman, malinaw na naman po. <coughs> Nang dahil po sa halamang gamot na ito. Hindi po, baka sabihin na naman ng iba, yung pinalabas ko nga tungkol sa pampakapal ng buhok, baka sabihin nila na kung ano-ano na naman. Hindi po nakakaapekto ito, yung katas po nito, hindi po nakakalason, hindi po makati yan, oh. Mga kaubayan, gamot po yan. Yan po. Gamot po yan. Basta't kumuha lamang po kayo ng ganito, <clears throat> yung eksakto sa mata, yan, at kuskusin nyo po dito, saka nyo po itapal na ganyan yan, matulog na po kayo.